Batiin ko lang po na Merry Christmas si Ninang Irene Dumlao ng DSWD.
Naku, ninang mo pala yan.
Opo.
Gusto ko rin maging ninang yan.
Opo. Asec Irene Dumlao, ma'am, good morning po. Merry Christmas.
Magandang umaga po, Manong Ted, DJ Chacha. Magandang umaga at Merry Christmas po sa inyo.
Merry Christmas, Ninang Asec.
Oo. At dahil nga po magpapasko, eh naku, ang dami na naman po ng lolo ko.
Nako, ito na.
Siya, go ahead please.
Ito na sa mga kapatid po nating nakatutok ngayon. Ito po, pagbibigay lang po ng babala at impormasyon, lalo na sa lahat ng madaling mapaniwala online. Kasi sa social media po ngayon, maraming kumakalat na po sa nagsasabing meron daw 5,000 pisong Christmas bonus para sa lahat ng 4Ps members. Meron pa nga mga post na nagsasabi kahit hindi daw 4Ps members ay makakatanggap po nito. May link na nakalagay online at magre-register lamang daw doon at magbibigay po ng impormasyon. At umabot na po sa milyon-milyon ang engagement at views ng post na ito. So ngayon, Ma'am Irene, ito kasama natin ang spokesperson ng DSWD. Asec, linawin lang po natin, ito ba may katotohanan? Meron ba talagang Christmas bonus for 4Ps members and non-members?
DJ Chacha and Manong Ted, una-una tayo nagpapasalamat sa inyong programa at binigyang daan niyo po ang DSWD para po maitama natin itong impormasyon na ito sapagkat sa programa po na Pantawid Pamilyang Pilipino Program, hindi po tayo nagbibigay ng Christmas bonus. Tandaan po natin, ang conditional cash grant ay ibinabahagi natin upon compliance to specific conditions of the program. So wala pong katotohanan yung pong lumalabas na meron pong karagdagan na halaga na matatanggap ang ating mga 4Ps beneficiaries. Gayon din po yung mga non-4Ps beneficiaries. Tayo po sana ay mag-ingat sa mga ganitong mga impormasyon kasi may mga links po na nakakonect dyan sa mga messages na nakikita po natin na napopost sa social media. And those links could lead to sites na maaari pong kumuha ng mga sensitibo at personal na impormasyon mula po sa inyo. Again, inuulit po natin, ang DSWD hindi po humihingi ng mga impormasyon mula sa inyo at hindi rin po magpapahatid ng impormasyon hinggil sa mga iba't ibang mga serbisyo sa social media. Dahil nga po, meron kaming mga pamamaraan, mga official communication platforms na kung saan doon po natin ipinapaalam kung ano po yung mga programa at serbisyo ng ating pong ahensya.
Oo, yun na nga po ang paulit-ulit din na reminder, hindi lang actually ng DSWD, maging ng ibang government agencies. Kasi ang dami din pong mga Scams ngayon involving government, other government agencies, not just DSWD. Pero pagka po may mga ganito na obviously sa iba alam naman na agad na panloloko, pero meron pa rin talagang mga nabubudol yung ganitong klase ng mga post. Pagka po may mga ganito, ano yung immediate na action na ginagawa po ng DSWD? Kayo po ba'y nagre-report agad sa Facebook to take down the post para hindi na marami pa po ang maloko nito?
That's correct, DJ Chacha. Immediately, ang DSWD ay nakikipag-coordinate sa Meta and gayon din po sa mga law enforcement agencies para po matrack itong mga sites na ito, ma-take down, and of course magkaroon ng investigasyon para po hindi na po pamarisan o hindi na po maulit ano po yung mga ganitong mga pamamaraan ng pangloloko sa ating pong mga kababayan. Kami po sa DSWD, meron po kaming isinusulong yung tamang tulong sa tamang impormasyon. So kung meron po kayong gustong malaman sa mga programa at serbisyo ng DSWD, magtungo lamang po kayo sa aming official communication platform, that's at DSWD Serves. So, gaya ng paulit-ulit natin ano, sinasabi po sa ating mga program beneficiaries, lagi po kayong tumingin sa Facebook page ng DSWD. I po muna natin yung mga impormasyon na nakikita natin. And also encourage our program beneficiaries to help us report these sites na meron nga pong mga sinasabi na mga karagdagang serbisyo para po sa kanila.
Oo, phishing po ito eh, no, na ipinaalala na rin ng iba. Yung bang may link and then i-encode mo doon yung mga personal details mo. Meron na po bang mga 4Ps members ang nabiktima nito na nag-report po sa inyo?
Well, so far, DJ Chacha, wala pa tayong na, ano, no, nare-receive na ulat mula sa ating mga 4Ps beneficiaries. I think nakatulong talaga yung isinasagawa natin na 3TI o yung tamang tulong sa tamang impormasyon campaign na kung saan talaga kami umiikot sa mga iba't ibang lugar sa ating bansa, nagpa-participate sa mga family development sessions. And this is one of the information that we cascade sa aming pong mga program beneficiaries.
Oo. Nakamonitor din po ba ang DSWD kung gaano karami yung mga pangsa-scam na ginagamit po ang ahensya ninyo online? At meron na po ba kayong ugnayan sa NBI Cybercrime Division maging sa DICT kung ano pong plano nila dito sa mga pangsa-scam na ito?
Yes, oo. Opo, actually, tayo talaga ay may a strong partnership with DICT at the NBI, gayon din po, no, sa Meta. Kaya nga sabi ko kanina, DJ Chacha, kapag may mga reports na ganito, agad po namin na ipino-forward o ini-endorse sa kanila so that appropriate action will be carried.
or carried out. And then apart from that, naglalabas din kami sa aming Facebook page, sa aming social media platforms, nung mga links o nung mga pages na yan para sabihin na hindi po ito pagmamay-ari ng DSWD or walang katotohanan. Dinidebunk po namin lahat ng mga ganitong mga sites ano, para malaman nga rin po ng ating pong mga beneficiaries at ng ating mga clients na wala pong katotohanan yung mga linalabas sa mga sites na yan. And gayon din po, sabi ko nga, rini-report po namin sa ating mga law enforcement agency partners nang sa gayon maiimbestigahan agad and ma-take down nga po yung mga sites.
Oo, na-take down na nga po ba itong site na ito kung saan kumalat noong una itong pamimigay ng 5,000 pisong bonus sa mga 4Ps members?
I understand this was reported yesterday, DJ Chacha, and hopefully nga ay nai-report na ito. At yeah, hopefully and na-take down na rin po yung site.
Ah, okay.
But tayo naman po, no, puspusan naman po tayo na nagre-report kasi this is not the only site na nakita natin na may ganitong impormasyon.
So, Oo.
And we've already reported those sites na nauna na pong naipaabot sa amin.
So wala pa pong balik na mensahe sa inyo si Meta kung naalis na po yung mismong site na nagkalat nito?
I'll have to check, DJ Chacha, ha, kung natanggal na po ito.
Okay, sige po, importante nga ito na ating pong pinag-uusapan para po sa mas malawak po, no, na paalaala sa ating mga 4Ps beneficiaries na wala pong ganyan at wag ho tayong magpapaloko. Good. Ma'am Asec, ito hong budget ninyo ngayon, so far ho ba meron kayong nag-monitor? Kumusta po yung budget po ng 4Ps particularly po in both houses? Meron ho bang idinagdag o ibinawas mula dito sa GAB from the House at ngayon po in the Senate na naaprubahan po nila?
Manong Ted, yung pong ipinopose natin na budget for the DSWD, including of course yung Pantawid Pamilyang Pilipino Program, ay intact naman po. After the deliberation sa House at sa Senate, eh, intact po, no, kung ano po yung pinopose natin ay siya rin naman pong na-approval.
Okay, that's good. Do you remember the figure?
I don't have the specific figure right now. Sorry, hindi ko po dala yung card ko on the budget.
Opo, <clears throat> opo, okay.
But definitely po, Manong Ted, intact po yan.
<clears throat> Opo, yung AICS po natin na kayo pong implementing agency, may balita po ba kayo? Kasi yan po ang mga sinasabi po na contentious issue ngayon eh.
Yeah, yung pong sa AICS, that's also approved, Manong Ted, yung pong aming proposed budget for that. Actually nga, ang ano sana po, eh, madagdagan pa siya, no, para mas marami pa po siyang ma-serve for 2026.
Opo, do you remember then the figures po? Kasi sa House, eh, dinagdagan po nila ang balita, pati nga po yung MAIF na ito. Meron ho ba kayong naalala na figure po na hinihingi po ninyo for AICS?
Sorry, Manong Ted, pero hindi ko dala kasi yung card ko.
Okay. Apo. <clears throat> Sige.
But, <laughs>
Apo, naintindihan po namin. Sige po. Ma'am, kailan po ang budget call ninyo? Para lang ho namin maunawaan tong budget process. Kayo po sa DSWD, di ho ba ang next po naman po na natin na budget hearing after SONA po ng July ng 2026? Ngayon pa lang ho ba naghahanda na po kayo for the next year's budget? For the 2027 budget?
Well, Manong Ted, of course, no, ito nga yung sinasabi natin katapos po ng pagbabalangkas ng 2026 budget. By the first quarter of 2026 ay umpisahan na rin natin na balangkasin o i-prepare yung proposal natin for 2027. That's usually the process naman, Manong Ted, ano, so that by the second or third quarter of the year, eh, dinideliberate na po ito after submitting it to the DBM.
Opo, yung nga po, no, para maintindihan po ninyo na ang budget call magsisimula po agad-agad yan pagpasok po ng bagong taon para paghandaan po ang pangangailangan ng kagawaran for 2027. Ganun po iyon. Ma'am, hindi ko lang po alam, and we will respect kung hindi niyo po ito alam, kasi po meron pong ipinapanukala ngayon na uutangin natin sa ilalim po ng Social Protection for Economic Inclusion, Empowerment and Digital Innovation Speed Project. At dito, kasama po ang proyekto po, actually, ito ho ay programa ng DSWD na uutang tayo para po, ha, ito po yun, ha, yung component 1 nito, para po sa 4Ps cash transfer. Ang uutangin po natin dito sa World Bank ay nagkakahalaga ng $650 million o katumbas ng 37 billion pesos. Para po ito sa 4Ps natin for 2027 kasi ang estimated approval daw nito, hopefully nga daw po, ay by March ng next year. Eh, meron ho ba kayong impormasyon dito kung bakit meron na hong ganitong programa na uutang para po sa 4Ps?
Manong Ted, ongoing po yung ating pong discussion with our international development partners hinggil nga po sa pagpapabuti ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program kasi hindi lamang po, yung tinitignan kasi natin, Manong Ted, yung interventions that we will be providing to 4Ps beneficiaries who will exit from the program dahil batay po sa batas ay hanggang 7 years lamang po sila sa programa.
<clears throat>
Kung matatandaan yan, Manong Ted, ano, yan po yung nasa batas. Kaya pinag-uusapan po natin ito, paano natin tutulungan naman yung mga 4Ps beneficiaries na mapipilitan na pong mag-exit pero hindi pa po nag-improve yung kanilang level of well-being. And that's something that we're discussing now with the World Bank and the other international development partners. Kasi, Manong Ted, mahalaga na kapag po nag-exit sila sa programa as provided under the law, mahalaga po na matiyak natin na maayos yung kanilang kabuhayan, yung kanilang level of well-being. Otherwise, kapag iniwan na po kasi natin sila, there is a high probability na babalik po sila sa antas ng kahirapan. So we're looking at the interventions, ano, and that's, well, sabi ko nga, pinag-uusapan pa naman po yan with our economic managers and of course with the international development partners.
Okay, opo. Tatlo kasi ang component nito, ano ho? At dito po sinasabi, yung bahagi ng uutangin, maliban dyan sa binabanggit po ninyo na parang support, no? After po ng graduation nila sa 4Ps, ay yun din pong mismo, no, na cash transfer na para bagang siguro ho dito ang iniisip na baka kapusin sa pera ang gobyerno, kaya ngayon pa lang pinag-uusapan na ho yung posibilidad nga na umutang tayo sa World Bank para po dito sa component 1. Tatlo ho kasi ang component nito. So you confirm na meron pong pag-uusap na nangyayari ngayon para po sa posibilidad nga na umutang tayo para po sa mga support services na kailangan po ng 4Ps.
Well, again, Manong Ted, this is something that's under discussion. Ano po, wala pa pa naman pong naisa sa pinal.
Opo, opo. Yes. Opo, yes ma'am. And we understand nga po, kasi nga po when we say na under discussion, pinag-aaralan, pinag-uusapan pa lang po yung po ngang pag-utang natin. Klaro ho naman yun, hindi ho naman siguro po napaka-sensitive na information yon. Ang importante nga lang po, opo, malaman natin na ginagawa ng paraan, no, para po maponduhan itong napaka-importante programang ito.
Opo.
O sige, so Ma'am Asec, kung meron po kayong mga anunsyo ha. By the way po pala, ito lang po pahabol. Kumusta po yung mga binaha natin ng mga lugar? Ito hong mga sa Cebu, maging dito po sa area po ng Masbate, Romblon, sa Sorsogon, sa Albay, napakarami po sa Samar, yung pong ating pagbibigay po ng tulong.
Well, Manong Ted, patuloy po yung isinasagawa natin na pagbabahagi o pamamahagi ng tulong sa mga naapektuhan ng mga nagdaang bagyong Tino, Uwan, gayon din nitong si Bagyong Wilma at ng Shearline. In fact, Manong Ted, for the past weeks, ano, kami po ay umikot. In fact, nakarating po rin po kami dyan sa Southern Leyte. Napuntahan po namin yung mga lugar talaga na nabaha dyan po sa Hinunganon, if I'm not mistaken.
Oh, mm.
Yan. And tayo po ay nakapag-provide ng mga family food packs.
Mm.
And meron din po tayong pasunod na intervention, which is the emergency cash transfer, na kung saan mamamahagi rin tayo ng tulong pinansyal para naman po masuportahan yung early recovery of those who have been affected by these various disasters.
Mm. Mm. Opo.
Nitong nagdaang bagyong Wilma at ng Shearline, mahigit 8.5 million pesos worth na po ng humanitarian assistance yung aming pong naipahatid.
Opo.
And gaya ng nabanggit ko, patuloy pa naman po tayo na nagpapaabot ng tulong, again, as augmentation support to the local government units which have been affected, Manong Ted.
Opo. <clears throat> Mm. Mm. Opo, opo. And to give credit sa ating po mga social workers, minsan po wala silang Pasko kasi may mga pagkakataon po na Paskong Pasko may mga kalamidad na nangyayari. And we hope na ngayon nga pong Pasko wala na hong ganun. Ano, hindi lang po para sa mga manggagawa ninyo, kundi po sa mga pamilyang Pilipino na magkaroon naman po sila ng relief na wala pong kalamidad ngayon pong Pasko. So, muli po, Ninang, Merry Christmas!
<laughs>
Maraming salamat po, Manong Ted and DJ Chacha. Let me just take this opportunity, Manong Ted, if you would allow me, please.
Oh.
Tayo po ay nakikiusap sa publiko na kung meron po tayo nakikita na mga families and individuals in street situation, mga tao po na nasa lansangan, naglilimos, maaari po ba na picturean niyo po, ipadala sa official communication platform ng DSWD so that we could reach out to them. Kasi mahalaga po sa DSWD na mailayo natin sila mula sa mga lansangan, lalong-lalo na ngayong panahon ng Kapaskuhan na we are giving hope, we are giving joy.
Okay. Okay.
So bigyan po natin ng pag-asa itong mga families and individuals in street situation na magkaroon ng mas maayos po na pamumuhay, malayo po sa mga risk, malayo po sa mga maaaring maidulot na kapahamakan ng pananatili po nila sa lansangan. So again, please participate, help the DSWD.
Saan pwede, ma'am? Saan pwede pong ipadala, ma'am, yung video or picture, ma'am? Please, saan po?
Sa official Facebook page ng DSWD, that's at DSWD Serves. Yun po, Manong Ted.
Again, ma'am.
Again, maraming maraming salamat po.
Apo, one more time, ma'am. Ano po ang, apo? Go ahead, ma'am.
Ang official Facebook page po ng DSWD, Department of Social Welfare and Development, or isearch nyo po at DSWD Serves. May blue check po yung DSWD page.
Okay. Okay. Sige po. Kami po inyong katuwang ano po para nga po dito po sa inyong kampanyang ito. At ito po'y aming uulit-ulitin. Muli po, Ma'am Asec, salamat sa inyong pong panahon at maligayang Pasko po sa inyong mga tauhan at kagawaran. Salamat po, ma'am.
Maraming salamat po at maligayang Pasko din po.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.